8 hanggang 9 na libong piso umano ang kinukubra mula sa mga tumatanggap ng ayuda, kaya ilang opisyal at kawani ng gobyerno sa Iloilo City ang sinampahan ng reklamo ng DSWD. Ang mga alegasyon mariing itinanggi ng dalawa sa mga inireklamong barangay chairman. Saksi si Salima Refran.
Dala ang bulto-bultong dokumento, nagtungo si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Office of the Ombudsman pasado alas 10 kaninang umaga. Pinangunahan niya ang paghahain ng DSWD ng mga reklamong graft, grave misconduct at abuse of authority laban sa 14 na mga kapitan, kagawad at iba pang opisyal at kawani sa mga distrito ng Jaro at Arevalo sa Iloilo City. Ang AICS kasi o ang Assistance to Individuals in Crisis Situations, kinukurakot umano.
Pagkatapos ng payout, pag uwi ng mga benepisyaryo, kinuwerse nila yung mga benepisyaryo na kunin yung porsyento nung payout. Sa 10,000 na ibinigay sa kanilang tulong pinansyal, pilit kunin yung 8,000 hanggang 9,000. Ang natitira na lang sa kanila halos 2,000 or 1,000.
This is something that we will take very seriously, no? Dahil itong ayuda, assistance that are supposed to reach the people who need it the most, kinakaltasan ng mga tao na hindi naman karapat-dapat kumuha ng porsyento.
16 na barangay raw sa Iloilo City ang sangkot dito. Ang mga biktima, mga may sakit o namatayan na nanghihingi ng medical o burial assistance. Tinatakot pa umano silang tatanggalin sa listahan kung hindi magbibigay sa mga taga-barangay.
Kalat-kalat yung barangay, 16. Hindi siya nangyari sa isang lugar lang. So obviously merong parang concerted modus operandi. Pati yung halaga na hinihingi kasi may pattern, 8 to 10, 8 to 9,000. Natatakot sila kasi minsan may misrepresentation na kapag hindi ka nagbigay ngayon, hindi ka na namin lalagay sa listahan. Pero ang sagot namin, hindi naman sila ang gumagawa ng listahan.
Hinihingi rin ng DSWD na isailalim sa preventive suspension ng lahat ng kanilang inireklamo. Ayon sa isa sa mga inireklamo na si Kapitan Amadeo Sultan ng Barangay Simon Ledesma Jaro, ginawa lang venue ng AICS payout ang gym ng barangay noong November 12.
Akon lang iya lugar, hindi kaya akon pumuluyo ang nag-pay out. Limpyo konsensya ko galing kay ti guro mawian ko sa mga tawo nga nakakilala sa akon. Sila dapat imbestigaran nila anay ako antes ko nila husgaran.
Nanindigan din si Barangay Quezon Arevalo Chairman Visamin Canyal na wala siyang kinalaman sa pangangaltas sa payout.
One kay DSWD, o napis DSWD nag-release ang kwarta. Ang recipient ang nagbatong kwarta. Anong ako da? Ising ko, why ko da?
Involvement sa ilang ina-legal nga muna.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng iba pang inireklamo. Daraan muna sa evaluation ng Ombudsman ang reklamo bago sumailalim sa administrative adjudication. Ang DSWD maghahain pa raw ng dagdag na mga reklamong kriminal. Umaasa ang ilang nagrereklamo na makukulong at matatanggal sa pwesto ang mga respondent.
Nga hindi na pasilito ng nimo sa urihi. Mataway pagtaga na kwarta.
Para sa GMA Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.